Andito nga tayo ulit sa lugar kung saan kami nagpagawa ng lambat kasi nag-text na nga yung gumawa at pwede na daw kunin. Kaya ayan, kinuha na nga namin at yan, bagong-bago nga. Susubukan niya nga ito ngayon. Pero bago kami umuwi, kaya ayan, tiningnan muna niya kung nakuha ba niya yung gusto niyang pinagawa. Bago nga kami umuwi, ayan, may konting mga paalala lang si kuya na binigay. Kaya ayan, alas 3 na nga ito ng hapon at pakulimlim ang panahon ngayon, maalon nga ang dagat, pero maganda pa rin tingnan. Galing pa nga kaming trabaho niyan, kaya ganyan ang aking itsura. Halatang natuwang-tuwa nga siya sa kanyang lambat. Pauwi na nga kami. Ang sarap nga pala sa pakiramdam kapag may bagong gamit na nabili tapos alam mong galing sa dugo't pawis mo. Ang pinambili nga pala namin dito ay galing sa incentives namin sa aming trabaho. Nang makapagpahinga nga siya, ayan, naghanda na nga silang umalis kasama ang panganay naming anak at susubukan nga niya ang bagong lambat namin. Habang paalis nga sila, itong anak ko natalisod pa nga, ayan. Gusto ko sanang sumama kaya lang sabi niya wag na lang kasi alam niyang maalon nga. Kaya habang papunta sila sa dagat, ako naman ay natulog saglit. Nakatulog nga ako at pagkagising ko nga ay gabi na pala at nakauwi na nga pala sila. Ito na nga ang kanilang nahuli na isda. Sabi niya, kunti lang ang kanilang nahuli kasi maalon ang dagat at high tide nga. Malaking tulong talaga ang lambat lalo na pag walang pambiling ulam. Niluto ko na nga agad at nang makapaghapunan na nga, ayan, may libreng ulam nga kami ngayon. Mainit-init pa nga ang sabaw nito kaya napakainam ito para sa aking asawa dahil nilamig nga siya sa dagat at gustong gusto ko rin ang sabaw nito dahil napakasarap pa nito. Tingnan nyo na nga naman sabaw pa lang, bawing-bawi na ang pagod mo.